Inabangan pa rin ng mga taga Mangga Dilang sa Barangay Pinagbuhatan si Ate Sarah Discaya.
Rebecca, ihanda na natin lahat ng mga
Dito sa bandang eye refraction area. Nanay mo? Ayan. Pinatawagan lang po namin na mag-standby po ang lahat ng mga beneficiaries ng wheelchair, quad cane, Barangay Pinagbuhatan.
And of course, syempre, pasalamat ng HOA, ang Esguerra Homeowners Association de la Cruz, Mangga 2, Phase 1, kay Pres Marlon para Balyon, at sa Great Land, Pres Rolly Robredo, Tuasonville, Pres Nori Kalilaw, sa Dilang 1 Phase 1, Pres Jojo Estacio, Dilang 1 Phase 2, Pres Bandy Borja. Maraming maraming salamat.
Ipanalangin niyo po sila.
Ano ba?
Akala ko kasi nag-rosaryo ka na dyan, Konsi, Konsi.
Dental services.
Magandang umaga, Pasigueño, at live tayo ngayon dito sa Mangga Dilang, Barangay Pinagbuhatan, Pasig City.
Meron tayong haircut, yung libreng gupit sa lahat ng gusto magpagupit. Meron po dyan sa lahat ng di nag-aalmusal.
Ito ay boundary lamang ng Taytay.
Meron po tayong kusina ni Ate Sara sa bandang likod.
At andito, ang napakarami na namang tao.
Meron tayong massage therapy sa lungsod ng Pasig.
Ayan, nakita niyo po ang napakaraming tao.
At ating konsehal, Junjun Concepcion.
Napakaraming nakapila.
Ang gwapo ni Consi sa umaga talaga. Eh,
Ayan, nakikita niyo po sa
buong araw, buong maghapon, araw-araw.
inyong screen. Ayan, ang daming tao. Grabe.
Hindi, nakita ko talaga, napakagwapo ni Consi Junjun. Sobra. Kaya ang support ko nasa kanya din eh.
Oh yes, ang pwede natin left, right, left, right.
Ayan sila, hindi magkanda ugaga ngayon ang mga Pasigueño na taga rito sa Manggang Dilang, Barangay Pinagbuhatan. Ayan, ayan, talaga naman nagkakagulo. <laughs> Ang dami. So napakarami pong nangangailangan ng healthcare. Oh, kaya sabi nga kay Ate Sarah, alaga ka. Sinasabi niya. Ayan, kanda uga. Dami. Ayan, ang dami, ang dami. Sos Mariosep. Tingnan pa natin doon sa unahan. Ayan, tingnan natin. Ayun, parang nakikita ko doon sa unahan yung lugaw ni Ate Sarah Discaya. Ayan. Ayan, nakita niyo po. Ayan, mga senior, siyempre nakaupo. Yung hindi senior, nakapila lang sila. Ayan, ang dami po. Ay, tingnan natin hanggang saan ito. Pero nakikita ko na yung kusina ni Ate Sarah. Ayan. Grabe, oh. Ah, kaliwa't kanan, meron dito. Ibaling natin ngayon ang camera dito sa kabila. Ayan, ang dami. Grabe. Pero maganda kasi malaki ito. Sinasakop nila yung buong bawat kalye para sa pagpila. Pero ito yung grabe nga. Ito yung inumpisa nating pila. Ayan, ang dami. Sus Mariosep. O, ayan. Ayan nga, ingat. Pupunta tayo doon hanggang doon sa kusina ni Ate Sarah. Mainit na lugaw, siyempre. At mainit na champorado, meron yan. Hindi mawawala. Ayan na po, talagang grabe, oh. Ito na yung kusina ni Ate Sarah. Ayan, di maganda ugaga mga tao. Ayan po. Ayan, hindi isang street pa lamang ito, no? Isang street pa lang ito. At ayan, ito na yung kusina ni Ate Sarah. At makatikim. Ayan, ayan. Ayan na po, ayan na, ayan na, ayan na. Na medyo na ano tayo, natutulak tayo ng mga bata. Ito, oh. Grabe, grabe. Ayan. Ayan, nakita niyo po, napakarami.
At natakot si Mape.
Muli ho kami pong lahat ay nagpapasalamat ho.